At nandito nga tayo ngayon sa loob ng Puregold dito sa Daet, Camarines Norte. Dito yan sa may JNF Mall at tayo ay bibili ng mga groceries at ang ibabayad natin ay yung bagong offer ngayon ng GCash sa akin na Ggives. Ayan, meron tayong 5,000 na limit para ibayad natin sa grocery. Kaya yan guys, panoodin nyo kung paano ibayad ang Ggives sa Puregold. Ayan guys, namimili na nga ako dyan. Namimili na ako kasi ang bala ko lang mga 4,000 lang ang aking gagastusin para naman titistingin ko lang kung okay ba talaga ang Ggives at ito nga ay pwedeng ibayad dito sa grocery. Ayan guys, samahan nyo ako. At kung nakarating ka na sa videong ito, paki-click na lang ng subscribe at i-hit mo na din ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video na aking i-upload. At lagi nyo ang titingnan sa counter kung merong nakalagay na GCash, Ggives or GCredit. Yan lagi ang titingnan ninyo. Kapag ka meron yan, ibig sabihin pwedeng ibayad ang GCash using Ggives sa inyong mga cellphone. Tayo na ay magbabayad. At siya nga pala, shoutout nga pala sa cashier ng Puregold. At dito sa bagger ng Puregold, sayang hindi tayo nakapagdala ng sticker. Bigyan sana natin sila ng sticker. So yan, napakababait ng mga staff dito dahil inassist tayo kung paano gamitin ang Ggives dahil first time natin magbayad ng Ggives. Kailangan natin sa kanila magpa-assist. Buti naman na tayo tinulungan nila. Ayan nga guys, kailangan lang natin ipakita yung QR code ng ating Ggives. At inabot nga guys dito ng 3,200 ang ating binayadan gamit ang Ggives. So ayan, sulit na sulit. So meron kayo dito pagpipilian guys kung gusto nyo 12 months or 9 months nyo babayadan. So ayan, napakaliit lang ng kanilang tubo. Kaya okay na okay din naman dito sa GCash. Malaking tulong din naman para sa mga tao. Ayan, katulad ko guys na ito, trinay ko, talagang okay naman. Tinanggap naman siya dito sa Puregold. Kaya guys, kung meron kayong offer na Ggives, pwede nyong ibayad yan. I-check mo na yung GCash mo. Baka meron ng offer sa iyo si GCash na Ggives. At anytime, pwede mo yan gamitin basta dito sa Puregold at sa iba pang mga grocery na meron silang payment using Ggives and GCredit sa GCash. So yan guys, thank you so much sa inyong panonood. Hindi ka pa nakaka-subscribe, pindutin mo na ang subscribe at i-hit mo na ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Ayan. Tayo nga ay uuwi na dahil successful na ibayad natin yung promo ni GCash, Ggives. So ayan. Salamat nga pala kay Kuys dahil tayo ay hinatid pa dito sa labas yung ating pinamili. Ayan, thank you so much sa iyo at sa susunod, bibigyan kita ng sticker.